Eh.
Ito po ha, ayan, inumin daw ni James. Ah, game.
Ay, di ko rin inumin. Kilala ko muna.
Ay, kanina mo pa kinaloko eh.
Kailan ba yung kinakalakaw eh?
Kamay ko lang dapat yun ang kalawkaw dyan.
Ay, kinaloko ni Ted yun ah.
Hoy, kamay ko din yan, hoy.
Kaya ako kamay niya kanina.
Ayan na isang daan oh. Ayan na isang daan oh.
O, dalawang daan.
Game. Ah, Ted, bigyan mo pa isang daan, Ted.
Putang ina mo yan.
Sige na, sige na.
O sige, pagbalik ko.
Hindi.
Hindi ngayon.
Sige, bukas, bukas.
Ay, hindi. Wala akong pera ngayon.
Oh, game.
O, dalawang daan.
Balik ko bukas.
Dalawang daan, asa na?
Hindi, kay Ted nga isang daan. Eh, Ted, isang daan ko yan eh.
Hindi, dapat papalitan mo nga eh.
Eh, inumin mo talaga yan.
Oo nga.
Ah, talaga?
Oo.
Ah, sige, Ted, bagay mo. Sige na, isang daan mo na. Pas.
Wala nga eh.
Ah, sige na, isang daan mo na.
Lapagan.
Oy.
Bigay ko isang daan mamaya.
Kayo, kay Waning, oh.
Lapagan. Lapagan. Walang ganyan.
Tanga, papasok na ako sa loob.
Kaya sagot ko bukas. Putang ina.
Wala na.
O, isang daan lang utang ko
Wala na.
O, tatlong daan na.
kay Joanna.
Oh, sige, tatandaan, oh.
Okay. Tatlong daan na.
Ah, sige, sige.
Lapag niyo muna yung tatlong daan.
Hindi, tatandaan.
Ina mo, buwisit yan ah.
Utang. Utang, ah. Ah,
Putang ina mo, buwisit
Oo,
utang na rin ako.
yan.
lalapag niyo muna.
Utang na rin ako.
Buwisit yan.
Ah, wag na utang.
Putang ina.
Impossible.
Sige nga, utang nga.
Impossible, walang bayaran yan.
Magbabayad kami. Hindi mo naman inumin yan eh.
Iinumin ko yan.
Inumin mo.
O, lapag niyo yung 300.
Hindi nga eh, utang nga eh.
Ay, walang utang.
Ew! Kadiri!
Hindi, kalokohan inumin yan. Naka-video ka na eh.
Binibidyo ko, hindi niya inumin niya.
Hindi ko inumin yan ng ano. Tingin niyo sa akin.